So nga guys, nakikita nyo sa aking screen, ayun ay part ng kapugupuguhan sa Pilipinas.
Dito sa loob, dito sa building lang na ito, merong apat na vaults na nandito ngayon na nabuksan na ng law enforcers together with the PAOCC at ang Anti-Money Laundering Council at
Ang bata pa ni Alice nung para siya makulong, ang bata pala talaga niya. Kasi makikita mo, ewan ko lang kasi hindi naman talaga ano yung mga hindi nakikita yung pagsasabi ng totoo niya, no? Pero malapit na siguro siya magsabi ng totoo. <laughs> Diba? Bakit naman ganun? Ba't kayo gumagawa ng, ewan, kung totoo yan, Alice Guo, ba't mo naman kasi ginawa, no? Kasi pag gumawa tayo ng hindi maganda, ng mga illegal na mga gawain, may hangganan talaga yan. May katapusan yan. Kailangan mo talaga dyan magbayad. Hindi pa naman agad-agad kasi singilin. Pero kasi kung magandang mga ginagawa mo, eh, walang masamang mangyayari sa'yo, di ba? Kasi yung bang pagsasalita mo, straight straight, yung wala kang kinakatatakutan, yung walang nagbabanta sa'yo, kasi alam mo sa sarili mo, na magandang ginagawa mo. So, kahit ano pa nang mangyari, kung ano ang mangyayari sa'yo, kung ano man ang hatol sa'yo, kung maganda naman yung ginagawa mo, kung hindi ka man pumasok dyan sa mga kapugupuguhan sa Pilipinas. Kasi, di ba, kami nga, pumupunta kami sa ibang bansa para magtrabaho. Kasi, ayaw namin gumawa ng mga legal na gawain, no? Nagpapakahirap kami para mabuhay ng kumita ng pera na marangal. Ganon. So kayo dyan, magpugupuguhan lang kayo sa Pilipinas. Sinisira niyo mga... Ay, nako. <laughs> Sakit sa bangs, Alice. Tapos ang bata-bata mo pa para makulong ka. Sobrang, ano, siguro yung, ano, dami pa talagang pera sa Pogo, no? Alam mo yan, oh. Limpak-limpak na pera. Oh my God. Sayang. Sayang ang ganda mo, Alice.
Diba? Tapos, mapunta ka lang dyan, o ilang taon ka na ngayon, 38. So, pag nakulong ka ng ilang taon, tapos Nobel pa yung kaso mo, oh my God, parang sa kulungan ka na lang, ano, ang sarap mabuhay sana, di ba? Kaya tayo binuhay sa mundo kasi may purpose tayo. Tapos, hindi natin ginamit ng tama. Nagkaganyan ka ngayon, sayang yung, actually, siyempre, may siguro nga din, may kahit pa paano may nagawa ka namang mabuti sa inyong kinasatakupan kung saan ka naging ganun, mayor, no? At thank you din na maraming nagpapasalamat sa iyo din na maraming nagawa mo din doon na maganda. Yun nga, syempre, pag may ginagawa tayong hindi maganda, so may mangyayari talaga sa atin. So, yun. Si God na lang yung bahala talaga kung anong totoo, anong totoo behind. Diba? Wala ka namang ano eh, wala ka namang, wala kang dapat ikatakot kung yung ay ginagawa mo ay ano, ay yung ginagawa mo ay hindi tama. Kaya ang ginagawa mo ay tama. So, wala ka dapat ikatakot na mapapatayin, no? Bakit may ganung banta sa iyo kung wala ka namang ginawang masama, no? Hindi ka naman na gaganyanin kung hindi ka pumatol sa mga ganyan. Alam mo namang hindi tama, bakit ka, diba? Kung totoo yung mga allegation nila sa'yo, no? So, yun. Magdasal ka na lang po. Kung totoo, kung wala kang kasalanan, ililigtas ka naman ni God. Pero kung may kasalanan ka, kailangan mo magbayad, di ba? Kawawa lang, naawa lang din ako bilang isang babae. Pero syempre, may kasalanan ka, kailangan magbayad. Kasi, isa pa, hindi ka tunay na Pinoy. Tapos, sinisira mo lang yung bansa ng Pinoy. Naming mga Pinoy. Kasi nga, kami nga nagpapakahirap kami, di ba? Para hindi kami gumawa ng taon-taon, di namin makita yung aming pamilya. Para lang mamuhay ng marangal, no? Diba, Alice? So, magdasal ka na lang po kung papanigan ka ng panahon. Diba? Wala namang kung maganda yung mga ginagawa mo. No? Pero kung hindi siya maganda, talagang gumawa ka ng masama, so, 50-50 yun. <laughs> 50-50, napapanigan ka ng panahon. No? No, Alice. No? No. Ang sarap, ang ganda mo, tapos bigla lang, hindi mo naman, ano, talagang ngayon yung feeling siguro mo, sobrang takot ka sa mundo, takot ka sa mga tao, takot ka magsasabi, takot ka magsalita, mga ganun, lahat pinipigilan mo, no? Pero walang imposible kung magsasabi ka ng totoo, magpakita mo kung anong nangyayari, kung gumawa ka man ng mali, sabihin mo gumawa ka ng mali, at malay mo, di ba? Biglang nag-magic na patawarin ka, no? Biglang nag-magic na mabubuhay ka sa labas, hindi ka sa loob. Ba, makukulong ka, no? O, siyempre, tao lang naman din tayo, di ba? Sobrang nagkakamali. Pero siyempre, kung magsisisi ka, magsasabi ka ng totoo. At andyan si, ano eh, humingi ka ng mga patawad. So, malay mo, may magic, di ba? <laughs> Naniniwala ba kayo sa magic? Sobrang dami pa talaga yung ano, no? May pira talaga din pala sa ano. Alam niyo, hindi ko alam yung pugong-pugong yan. Hindi ko alam yung pogo-pogo eh. Alam ko lang yung mga pogo pala yun, yung mga games. Mga games, games, pogo pala yun, no? Hindi ko alam yung mga... Ay, nako, ganito yung nagtatrabaho sa ibang bansa. Hindi na alam yung mga ganun-ganon sa mga Pilipinas. So, yun nga. Huwag kayong gumawa ng masama kasi balang araw ay babalik talaga yan sa inyo. Pero kung wala naman kayo ginagawang ano, ginagawang masama, andyan si God na tutulong sa'yo. Okay? Huwag kang mag-alala kasi ililigtas ka niya. Pero alam mo sa sarili mo na masamang ginagawa mo, na hindi tama, maraming, maraming nawawala dahil sa'yo, maraming naghihirap, maraming humihingi ng hustisya ng dahil sa'yo. So, kailangan maghirap, kailangan mo pagbayaran, di ba? Kailangan pagbayaran. So, wala kang dapat ikagalit, kundi magalit sa sarili mo at humingi ng tawad sa Diyos. Humingi ka na lang talaga ng tawad na ika'y nagkakasala at magsasabi ka ng totoo at ika'y siyempre siguro makakalaya ka. Pag ika'y nagpakakatotoo na at nagsisisi. Yun.
Okay ba? <laughs> Ang hirap yan eh. Na habang ikaw ay andyan ka na nga sa loob, tapos hindi ka pa nagsasabi ng totoo, parang hindi ka na malaya, di ba? Dapat palayain mo rin yung nararamdaman mo, kahit hindi na malaya yung katawan mo. <laughs> Hindi na ka malaya, palayain mo yung totoo. Yun lang. Yeah. Di ba, Alice? Mahirap yan eh. Sisingilin ka talaga niyan pag ano, pag hindi ka nagsasabi ng totoong nararamdaman mo. <laughs> Oo, totoo. Dami palang ano talaga no. Mapira talaga itong pugong to. Marami talagang pera talaga sa Pogo. Sana all. Kasi money. Kasi money. Ayan, nare-react lang tayo dyan sa video na pinapanood natin. Kasi konektado si ano siya. Si See you the next video.